Right.
Ano yun?
Right.
Saan ang lights?
I know.
Saan?
Tuog.
Oh.
Tapos yung tuog yan.
Ganda ba yan?
Mama, dakay.
Hmm. Oh, maganda ba yan?
Dakay. Tapos dakay.
Hindi naman yan maganda eh.
Ha?
Pangit naman eh.
Ha?
Pangit eh.
Hindi.
Ang pangit.
Hindi.
Paano naging maganda yan?
Ha?
Paano naging maganda?
Mang Nitot.
Ano?
Nitot, dudong.
Naikot daw ang gulong.
Ah! <laughs>
Mang Nitot.
Naikot ang gulong kaya maganda.
Mang Nitot. Tapos, mantoot dito.
Di ka maintindi ng Intsik eh.
Ang titim.
Oh.
Naway si Mama.
Sino nagda-drive? Sino nagda-drive?
Mama.
Mama.
Yung mama.
Babalik.
Oh.
Ang taya, mabubutaya.
Ano yun?
Bubutor.
Magmumotor? Ha? Sino magmumotor?
Sisila.
Ah, kasi sira. Hmm.
Sila. Pisonte.
Oh, nangunte na kasi.
Si. Ang batay.
Oh, namatay. Opo nga, nangunte na, no.
Bangka.
Ah, nabangga yung fish? Ha?
Po.
Oh, nabangga pala yung fish. Sinong bumangga?
Fish.
Yung fish din ang bumangga sa fish? Ha?
Po.
Opo.
Patay.
Pata.
Mang tapos ulit.
Ang ginagawa mo? Naku, sinisira mo naman eh.
Hindi.
Sinisira mo eh.
Hindi ya.
Hindi nga, sinisira mo.
Hindi ya.
Ay, smile muna si Bruce, smile.
Ha?
Smile si Bruce. Smile. Be. Smile. Be.
Yin.
Ano?